Hi, hello everybody! Ito na naman ang inyong Ate Sofia Marie, okay? Storytelling na naman tayo. Pero bago ang lahat, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, JNM08 Vlogs. At saka pakipollow na rin ang aking TikTok account. Tsaka bili na rin kayo sa mga affiliate products ko dyan sa ating Yellow Basket. Okay guys, ano naman pagkukwentuhan natin ngayon? It's all about perfume. Yan. Mahilig din ba kayo sa perfume katulad ko? Kasi ako guys, mahilig din ako sa perfume, pero iilan lang naman yung mga nagustuhan ko. Isa dito sa mga nagustuhan ko is itong Charlie Gold. Ito, yan. Bali, ganito yung itsura niya. Ganito siya. Konti na nga lang. Nabili ko to sa Hong Kong nung nagpunta kami last December. Last December guys, ito. Yan. Konti na lang siya. Bali, mabango siya guys. Tsaka, bango. Matagal siyang maalis sa, hindi to promote ha. Ano lang to, storytelling lang. Matagal siyang maalis sa balat. Kapit talaga. Tsaka medyo matapang ang amoy niya. Pag gusto niyo medyo matapang, you can use this one, Charlie Gold. Yan. Tapos, mahilig din ako sa mga, mahilig ako kasi sa mga amoy na yung ito, like this one. Yung sa Christian Dior. Ayan, Dior. Mabango din yan. Ito naman, nabili ko to is sa Macau nung napunta kami. Mabango din yan. At saka, isa rin ang familiar yan sa Prada. Prada Milano. Yan, yan. Ang famous Prada. Ito yung isa sa favorite ko na scents sa Prada. Ganito ang bali. Ganito yung lalagyan niya, guys. Pakita ko sa inyo. Inshallah. Yan. Bago lang to. Kakabili ko lang nito. Ayan. Prada. Ayan. Ang amoy niya is pinaghalong, ayan, scents ng candy and flower. Parang ganun. Pero ang bango niya. Yan, Prada. Original to guys ha. Oh, ayan. Prada Candy. Yan. You can try this guys. You can try this kasi bali, ito naman, binili ko naman to sa Paris. Original. Mabango to guys, promise. Ang bango-bango niya. Ayan, ganyan yung lalagyan niya. Isa yan sa ginagamit ko. Gumagamit din ako ng Jo Malone. If familiar kayo, isa naman sa ano, ayan, ito, Jo Malone. Yan, Jo Malone. Yan. Sino nakakaalam ng Jo Malone sa inyo? Ito yung lalagyan niya, guys. Yan. Mabango rin ang Jo Malone. Ang amoy naman niya is parang siyang orange, tangerine. Yan. Kasi ang favorite ko, ang nectarine kasi yung ginamit ko. Nectarine Blossom and Honey. Ito siya, guys. Yan.
Yan, product din to ng Jo Malone London. Jo Malone London naman siya. Yan, mabango din. Ito, grabe itong amoy nito kasi amoy tangerine talaga siya. Tapos ito, kasi itong iba na mga ano, 'di ba yung like mga Charlie, yung mga ganito is you call premium perfume. But this Jo Malone is one of a luxury perfume. Natutunan ko yun sa binilhan ko rin. Sabi niya, isa daw to sa luxury perfume. Medyo pricey nga lang pero sulit naman yung bili mo. Ang bango niya, guys. Iba-iba na amoy ko. Grabe, ang bango-bango. Halos pinapaligo ko talaga to. Meron dalawa yung ganito namin. Tapos may kasama siyang sabon. Ang sabon niya, it will cost 1.5, 1.5 to 1.5 something like that. Ayan, Jo Malone ano dito. Ayan. Blush, oo, yan. Soap din siya. Mabango din siya. Kung anong amoy nitong aking si Honeycomb Blossom, Nectarine Blossom to eh. Ito yung binili ko. Hindi yung amoy ng soap. Tapos kapag bumili ka nito, marami kang freebies. Yan. Yan yung mga, ayan, perfume reveal natin, no? Tapos, after nyan, gumagamit din ako, guys, ng CK. CK Black. Dati may CK white ako, pero ito. Ito kasi amoy sampagita siya. Usually, di ba, sabi mga men, ang gusto ko itong amoy nito. Yan, laki pa niya. Sa Hong Kong ko din to nabili kasi nga, mura. Mura na. Yan. Ang amoy naman niya ay, amoy siya parang sampagita pero mabango. Tagal, maano rin siya. Mabango din siya. Yan. CK Black. Yan ang mga perfume ng inyong Ate Sofia Marie. At syempre, meron din akong CK1 Shock. Ito, yung For Her. Ito, this was 2018. 2018 pa to sa akin. Galing tong, I think, sa ano, of course, hindi ko na sure kasi 2018 pa to sa akin, guys. Galing tong Barcelona. Yan, sa Barcelona yan, yan. Sponsor, may nagbigay lang. Tapos, eto, meron din si Ate Sofia yun na Burberry. Burberry perfume yan. Yan, yan yung mga, ano. Kung may tanong kayo, comment down below lang kung ano yan. Kasi hindi siya dapat panghinayangan. Yan yung mga ginagamit kong perfume, guys. Yan, Burberry. Ito yung laman niya. Yan. <laughs> Ito naman, nabili ko lang ito sa duty free nung nagpunta kami ng Thailand. Duty free naman to. Duty free ko nabili. Kasi ang binibili ko, meron ko ng mga perfume. Yan. Bali, yan ang mga binibili kong perfume sa collection ko, ha. Guys, yun ang yung mga perfume ko na gustong amoy. Pero yung the best talaga, yung the best talaga sa lahat ng perfume kong ginagamit is this one. I like this one, the Jo Malone.
Yan. Kaya, at saka itong Prada. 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 This one. The candy. Prada candy. Kasi maraming klase ng Prada. But I choose this one. The Prada candy. You can search the price. Iba-iba kasi ang price niya from the market. Kaya I can't, hindi ko na ibibigay yung mga price nila. Kayo na lang yung mag-search, guys, kung magkano yung mga price ng mga perfume ni Ate Sofia nyo. At saka ng mga, pag gusto nyo bumili, maganda yan. Yeah, like Burberry, CK, Prada, Jo Malone, Charlie. Yan. Yung Charlie to, nagustuhan ko siya kasi matapang ang amoy niya. Yan, this one. And if you want mild naman, na amoy ano lang siya, use this one. Use Jo Malone. Ba, gamit ito. Yan. Ay, ganda, ganda. Ang bango-bango niya. So, ayun guys. Yun ang perfume reveal ni Ate Sofia nyo. Next time naman, punta tayo sa hanap kayo ng ibang topic. Comment lang kayo dyan kung anong gusto yung topic natin habang nagkukwentuhan tayo. Kayo ba guys, mahilig din kayo sa mga perfume, cologne? Actually, gumagamit din naman ako ng mga cologne na ano, yung iba pang ano, pag yung bagong paligo ka. Kasi syempre yung mga ganito medyo pricey, di ba? <clears throat> Yun na, parang happy na kasi ako. Gusto ko kasi yung laging mabango. Laging may, hindi yung ayoko ng konting amoy araw lang, ganun. Yun. Tapos, syempre, bago ka mag-spray ng mga perfume, hindi naman puro spray ka lang. Dapat, so, ayun guys, diba? Hindi yung spray ka lang ng spray ng pabango. Kailangan, syempre, maliligo ka, diba? Maliligo ka rin. Tapos, bago ka, maglalagay ka ng lotion, yan. Tapos, perfume. Kasi maganda kasi sa ating mga babae, kahit na may edad na tayo or ano, malinis tayo sa katawan natin. Yun ang ugaliin natin, malinis tayo sa katawan natin. Lalong-lalo na yung pangloob, yung underwear nyo, ha? Walang mali siya, guys, mag-change kayo almost 5 times na basta, or mabasa man lang, ipalitan nyo na agad. Huwag kayo gagaya sa iba na kung kailan, alam niyo na, tsaka palang papalitan na, tsaka ganun. So, ayun guys, yun lang yung mai-share ko sa inyong tip para panatiliin yung kalinisan nyo sa sarili nyo, panloob tsaka panlabas nyo. Hindi yun nakabihis nga kayo na maganda, pero ang panloob nyo naman madumi, diba? Kaya kailangan lagi natin, ano, ang proper hygiene. Tubig at sabon lang guys, okay na yan. Pagkawiwi, wash yan. Ano? Tsaka tong ating kilikili, kailangan laging walang amoy, di ba? Yun lang yung masasabi ko sa inyo. Ha? So, ayun guys. Yun ang share ko sa inyo, yung na-share ko na yung mga favorite perfume ko. Comment down below. Yun naman, kanya-kanya lang naman tayo kung ano yung gusto nyo, kung ano yung gusto ko. Ako, yung i-share ko sa inyo, yun lang yung gusto ko. Tapos yun namang sa inyo, kanya-kanya tayo, di ba? Kayo, ano bang perfume nyo? Comment nyo na dyan.
Diba? Share nyo rin kung ano. Okay, sige. Anyway, maraming maraming salamat sa pakikipagkwentuhan. Don't forget to like, share my videos, tsaka follow my YouTube channel, JNM08 Vlogs, at pakipollow ang aking TikTok. Lagi niyong tandaan, magpasalamat, maliit man o malaki ang ating blessing, ha? At saka, pabay na rin ang affiliate product ko dyan sa TikTok. Click nyo yung basket natin, ha? Love you guys. Lagi kayong magpa-pray. Love, love. God bless you always. Bye! Sana nagustuhan nyo ang munti kong share na storytelling. Bye-bye guys!